Sinugod, pinagsusuntok at pinagpapalo sa ulo ang isang lalaki nagpepenitensya sa Angeles City, Pampanga.
Ang salarin, mismong mga pinsan ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nagpipinitensya ang lalaking ito sa Barangay Kapaya dos sa Angeles City, Pampanga nitong Miyerkules, nang bigla siyang sugurin ng dalawang lalaki. Sinuntok siya sa mukha ng isa sa mga ito at pinalo naman sa ulo ng isa pa. Hindi gaanong maaninag sa C C T V ang pambubugbog, pero makikitang nagkagulo ang mga tao. Dinala sa ospital ang lalaki na nawalan ng malay at nangisay pa. Base sa investigasyon, parehong pinsan ng biktima ang dalawang nambugbog. Personal na galit daw ang motibo. Pinaghinalaan nilang asset ng mga pulis ang biktima at nagsuplong sa isa pa nilang pinsan para makulong ito sa pagtutulak umano ng droga. Pero itinanggi ng biktima ang paratang ng kanyang mga pinsan. Galit na galit naman ang ina ng biktima sa sinapit ng kanyang anak na dumayo lang daw para mamanata.
Ko nga sampalin yung no sa kulungan, kaso hindi ko lang nagawa dahil inintindi ko din yung nanay niya. Baka magagalit sa akin. Pero sabi ko, sinermon ko lang, bakit mo ginawa yan? Sabi ko, ganyan lang. Pero talagang gusto ko sampalin.
Agad sumuko ang isa sa mga sospek habang tinutugis ang isa pa.
Actually, ang suspect dalawa daw eh. So magkakaroon ng isa pang ifa-file laban dun sa isa. Yung isa kasi baka pumasok lang siya sa physical injuries, dadaan muna yun sa barangay yung sa kanya. No, meron ng complaint against dun sa arrested suspect, frustrated uh, homicide.
Nakalabas na ng ospital ang biktima at nagpapagaling na sa kanilang bahay. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag